Sa Masbate City, isang kumakandidatong kagawad, patay nang iharang ang kanyang sarili ng tangkang barilin ng incumbent barangay captain na si Joseph Conrado Martinez. Sa video, makikita na nagkakagulo ang mga tao at biglang itinulak ang isang lalaki. Idineklarang dead on arrival ang biktimang si Juvie Equilio Pintor matapos tamaan sa dibdib ng pagbabarilin ang kapitan ng barangay Maingaran, Masbate City. Sa kabila ng pagharang ni Pintor, tinamaan pa rin ng bala ang kapitan na dumalaw lamang sa burol na kasalukuyan pa rin nasa ospital. Kinilala ang mga sospek na sina Albert Pandak Aganan, Bongbong Aganan, Eddie Badilla, Friday Inopia, Ruel Bislog Inopia, Iracleo Andaya, Angelo Amaro de Jesus at Alan Amaro na pawang mga kaalyado ng katunggali sa pagkakakapitan ni Martinez sa Dolores Inopia. Patuloy naman ang investigasyon at hot pursuit operation ng Masbate City Police Station para madakip ang mga tumakas na sospek kasabay ang checkpoint operation sa nasabing lugar.